Ayan mga ka-Wonder, kasama natin si Ka-Wonder, si Wonder Kuya, si Wonder Kasambahay Vlog. Ayan, dito kami ngayon sa Villa Cafe and Restaurant. Ayan. Dito lang to mga ka-Wonder sa lugar na ito. A B R Commercial Building. Ayan, doon po yung uh, dating, ay yung palengke sa kasalukuyan. Ay sa may Arwas ito, Sonto Rice, Bani Public Market, grabe. Andun po yung uh, gasoline station na, anong gasoline station ba yon? Yung kulay green ang logo. Ay, ito naman po papuntang Bolinao. Ito papuntang Bani. Grabe, may kainan pala ito mga ka-Wonder na ang ganda. Ayan, Bilyas. Bilyas, Bilyas lang. <laughs> Bilyas na kainan. Tara, pasukin natin ulit. Ayan. Hello ma'am, may tanong lang ako. Ah, uh, paano pag gusto kong kumain dito, ano yung, paano ko mag-order?
Ah, bigay po namin yung menu, sir.
Ah, may menu kayo.
Yes.
Oh, wow, may menu sila.
And ang pinaka-bestseller po talaga namin dito, sir, yung crispy kare-kare po.
Crispy kare-kare.
Yes po. Ito po.
Ayun, ito yung pinaka-bestseller.
Yes po. Yun po yung binabalik-balikan po talaga dito.
Ah, ano yun ako?
Yes.
Ah, wait lang. Buk bukod dyan, ano pa pong ano nyo dito? Ah,
Ah, marami din po, sir. Marami din po. May mga European dishes din po kami. May mga Mexican, pizza, ah, may Japanese special din po.
Mexican. Ah, may mga pizza din.
Tulad ng mga ramen, sushi.
Ah, ah, sushi, oo.
Yes.
Ah, nice.
And then, karamihan din po, ah, mga Filipino dish po.
May Filipino dish din.
Yes po. Katulad ng mga beef lengua,
Wow. Anong, anong address dito, ma'am?
um, barangay, eh, Magsaysay Poblacion po, Bani.
Poblacion Bani.
Yes po.
Ano, ano yun? Para mag-order ako ng, ano?
Coffee. Meron din po kayong mga coffee po.
Coffee. Ah, may mga coffee din.
Ice, hot. Yes po.
Ay, ayan. Oh, sige. Tsaka ang ganda ng ambience nyo dito. Tingnan nyo yung itsura mga ka-Wonder, oh. Ah, di ba? Nakaka-relax, kumbaga nakaka-relax siya. Chill, nakaka-chill. Ayan. Ay, hello ma'am. Ayan. Kayo po yung may-ari.
Hindi po siya yung anak ko po.
Ayan. Hello. Ayan, siya po yung may-ari. Ayan mga ka-Wonder. Siyempre kasama ko dito yung mga, ano to, mga sikat na vlogger to. Yung si Wonder Mommy.
Ang lakas talaga sa San Carlos View.
Oh, di ba? Ay mga ka-Wonder, kakain na kami.